Magandang umaga syempre sa lahat ng nakikinig at uh, sumusubaybay sa inyong programa dyan sa Dagupan.
Yes po. Ma'am Kathy, right now, ano po ba niyo po masabi dahil uh, ito na naman, uh, pag-aangkat na naman po ng uh, bigas uh, ang siya nga naisipan po ating pang gobyerno para lamang po mapanatili ang twenty pesos per kilo ng uh, rice program ng ating po nga gobyerno na siya naman po nga hindi lang po sa Kadiwa daw na ibebenta kundi pa rin daw po sa mga palengke, pero mga ilan lamang po na mga sektor ating uh, lipunan ang siya makakabili po, Ma'am Kathy.
Oo, Sir Frami, actually, ay itong uh, binitawan na naman ng Department of Agriculture na uh, pinag-aaralan yung pag-aangkat para masustain yung twenty pesos per kilo na uh, B B M o uh, uh, bigas twenty meron na, ay isa na naman itong uh, pakulo o di, di kaya ito, ito isa, isa siyang kainutilan, no? Kainutilan ng gobyerno na palaging ang tinitignan niyang solusyon para mapababa, para ma-regulate yung presyo ng bigas sa palengke ay, uh, ay yung pag-aangkat. At nakita na natin yung epekto nung uh, uh, pagsandig ng gobyerno sa, uh, sa patuloy na pag-aangkat sa ating mga pangunahing pagkain, lalo-lalo na ng bigas, ng isda, na hindi naman ito nagresulta ng pagbaba ng presyo ng produkto sa mga palengke, kundi ang mga kumita dito ay syempre mga importers, mga, mga importers at mga traders at ganun din mga millers. So, kokondenahin natin yan kapag itinuloy ng gobyerno, given na sa ilalim ng R A eleven two oh three o yung Rice Liberalization Law ay bawal mag-angkat ang N F A para uh, gawin niyang uh, ibenta sa mga palengke. Pero dun sa ginawa kasi nilang amendments ng R A eleven two oh three noong twenty twenty-four ay um, kailangan lang nila mag-declare ng food security emergency para, para pwedeng mag-angkat ang National Food Authority.
Mm-hmm.
Pero kung titignan natin ay para masustain yung twenty pesos per kilo mag-angkat, isang kabaliwan yan given na Uh, ang ating bansa ay isang rice, uh, agri- isang agricultural country at ang pinakapangunahing trabaho pa rin ng malawak na bilang ng mamamayang Pilipino ay, tung, ay nasa agrikultura.
Mm-hmm.
So bakit hindi nila talagang pag-aralan? Bakit hindi talaga nila bigyan prioridad yung pagpapalakas sa ating lokal na produksyon sa pamamagitan ng matagal ng panawagan ng ating mga magsasaka na mga subsidies, mga uh, subsidies at mga post-harvest facilities, higit lalo yung irrigation. Meron na actually ang N I A, National Irrigation Administration, Sir Frami, na isang case study kung saan ay sinubsidize nila yung fifty thousand pesos na kailangan ng isang magsasaka, in-ensure nila yung irrigation, at yun yung naibebenta nila ng twenty-nine pesos per kilo sa mga Kadiwa centers.
Mm-hmm.
O bakit hindi yan ang gawin ng gobyerno kaysa mag-angkat, given na ang uh, wala, napaka-volatile ang presyuhan ng bigas sa world market?
Mm-hmm.
Ito ay base sa mga uh, stock, no, stock, available stock sa world market.
Marami, siyempre, ah, mababa yan. Pero kapag nagkaipitan sa, sa stock, eh talagang tataas yan, no? Mataas. At hindi tayo ay nakapagdidikta ng presyo ng bigas sa world market, kundi siyempre yung mga exporting countries. So bakit hindi titignan yung ng gobyerno yan?
Yes.
Bakit hindi siya tumingin dun sa long-term solution kaysa dun sa mga stopgap measure lang na pag-i-import at pag-i-import ang kanyang palaging solusyon? So kainutilan yan. And at the same time, yung twenty pesos per kilo na twenty B B M, B B M ay ah, hanggat hindi pinapalakas yung ating lokal na produksyon, yung mga yung twenty pesos per kilo na yan ay talagang um, para very limited yung kanyang mas ma, ma, magiging beneficiary, and at the same time very limited din yung venue kung saan nila uh, mai, maibebenta. Ang nakakaawa yung ating mamamayang Pilipino, talagang pinapaasa dun sa meron ng twenty pesos per kilo. Pero kung titignan mo talagang pilahan si Sir Frami, may mga parang nakakaiyak, may umiiyak ng mga mga kababayan natin na nagbiyahe pa ng ilang uh, ilang kilometro, naglaan ng pamasahe, pero pagdating niya dun sa, sa pilahan, kapag minalas ka ay wala na siyang maabutan kasi sobrang limited yung stock na naibebenta, and at the same time, very limited din yung volume na pwede mong bilhin. So lahat yan ay another pakulo ng gobyerno na um, hin, uh, katulad lang nito yung mga naipatupad niya ng mga program this past few years mula nung naupo yung Sulit Rice, Nutri-Rice, suggested maximum suggested retail price, yung uh, food security emergency na hindi naman talaga uh, nag-click o hindi naman talaga nagtagumpay dahil walang taker ng mga L G Us para sila yung mag-distribute dun sa kanilang nasasakupan.
Mm-hmm.
Dahil ang mga L G U naman, hindi naman nila mandate na magbenta ng, ng bigas para sa kanilang ano. So yung pinaka-basic need ng mamamayang Pilipino, which is rice, ay kailangan mo pang pilahan. Kailangan mo pang, uh, kailangan pang magising ka ng alas tres para lang makapila, para matiyak na makakabili ka dun sa uh, bigas twenty meron na.
Mm-mm, yes. So Ma'am Kathy, ngayon po ba makikita po natin na kapag ganito magiging sitwasyon ay uh, lalo po bang magkakaroon po ng problema ang ating pong mga magsasaka na siya naman pong uh, itong darating po ng mga, kasi sabi nga po natin na pag-i-import na naman na at ito po ay dahil po sa uh, R T L uh, ay wala po tayo, no, wala pong makota-kota po dyan, kahit ilan po sila gusto ay talagang ipapasok po. At uh, ngayon ay magsimula po na pagtatanim naman po ng palay, Ma'am Kathy.
Oo, actually tama yung sinabi mo, Sir Frami. Maraming mga magsasaka ang mga disgruntled kasi nung big, maalala natin nung ah, first week ng May kung saan binanggit na magkakaroon na ng twenty pesos per kilo at ang pilot area nila ay Visayas, ay talagang na, nagresulta yun ng pagbaba ng presyo ng palay ng ating mga magsasaka na may monitor tayo sa Samar na ten pesos per kilo ang presyo ng palay niya. Ganun din yung dyan sa Isabela, which is Isabela is a rice uh, province, no? Umabot ng twelve fifty pesos per kilo ang, ang palay hanggang sa fourteen pesos per kilo. Natali yung uh, farm gate price ng palay sa fourteen pesos kahit dyan sa Dagupan, sa Pangasinan.
Mm.
Ito yung resulta, no, Sir Frami, mga uh, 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 mababa, pagbagsak, uh, o di kaya yung pag yung pagbagsak ng presyo ng palay equals um, uh, todo-todo, resulta yan ng todo-todong pag-import.
Yes.
At kasabay niyan ay syempre yung wala naman, hindi naman nararamdaman ng ating mga magsasaka yung binabanggit na namimili sila sa twenty-three pesos per kilo, no? Dahil alam naman natin yung ating mga magsasaka, hindi niya kaya yung one hundred percent clean at fourteen percent dry na siyang pangunahing binibili, klaseng binibili ng N F A. Isa pang masakit dito, kung meron man mga magsasaka na nakapagbebenta sa N F A, ayon sa kanila ay kailangan mong uh, ano, uh, after two weeks, saka mo palang makuha yung bayad nung naibenta mong palay at ito ay cheque pa.
Mm.
Eh paano pag walang, che- walang checkbook ang ating mga magsasaka? Eh de talagang hahanap pa sila dun sa bangko kung uh, saan nila pwede i, i ano yun, i-withdraw. So lahat yan dahil sa bureaucracy ng gobyerno, palaging ang ating ang mga magsasaka ang mahihirap ang uh, biktima dahil sa mga nangyayaring ganyan. Na-expose ito pero hindi talaga binibigyan pansin ng gobyerno. So ito yung challenge sa atin, mga magsasaka, mga consumers, na kailangan talaga itulak yung gobyerno na resolbahin yung krisis natin, napakataas na presyo ng pagkain sa pamamagitan ng pagpapalakas sa ating lokal na produksyon. Yung pag-i-import ay stopgap measure lang dapat yan, hindi dapat yan magreresulta ng pagpatay sa ating lokal na industriya.
Mm. Ma'am Kathy, sa tingin po ba ninyo na kinakailangan pa po ba ito or yung po bang Benteng Bigas sa program ngayon na ay uh, yung, uh, yung pera, sabihin po natin, na paglalaanan ay ilagay na lamang po sa mga karapat-dapat po na mga programa natin pong uh, uh, Department of Agriculture, yung direkta mismo at hindi mismo yung uh, kakainin na lamang po ng ating pong mga vulnerable sector na siya pong uh, pagbebentahan po ng nasabi po ng uh, Benteng Bigas?
Oo, actually, Sir Fromy, dapat uh, two-way ang tinitignan ng gobyerno, yung producer at saka mga consumers. Saan ba napupunta ang ating mga buwis na binabayaran sa gobyerno?
Mm.
At tayo mahihirap ang main payer o uh, nagbabayad ng buwis, no? Lahat ng ating mga uh, paggising pa lang natin ay uh, meron ng buwis yung ating mga tubig, yung mga binibili natin na maliliit na uh, sachet sa mga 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 tindahan. So dapat yun ay magsisilbi sa malawak na bilang ng ating mga magsasaka, sa mga consumers, sa pamamagitan ng mga subsidies. Hindi simpleng magbayad ka ng A I C S, tupad, ay yan na, yan ang solusyon, no?
Mm.
<laughs> Parang pinaasa mo pa mas tuloy yung ating mga magsasaka doon sa mga binibigay mong tupad, mga A I C S, mga uh, G L, guarantee letter, kailangan nilang pilahan. Eh kung magbigay ka ng, mag-create ka ng uh, trabaho, nakabubuhay na sahod, kasabay nung pagpapalakas sa ating lokal na produksyon, mga post-harvest facilities, mga basic industry sa kanayunan para magkaroon, may magpo-process dun sa mga produktong na-produce ng ating mga magsasaka, kasabay nun ay yung mga basic industry na itinatayo mo sa kanayunan, ay meron mapasukan yung ating mga manggagawa na hindi na kailangan pumunta pa dito sa kamay, makipagsiksikan dito sa Kamaynilaan na wala na din naman kasiguraduhan yung uh, pagpunta nila kung makakakuha sila ng matinong trabaho. So ya, lahat yan ay kailangan talaga ng basic industry.
Mm.
Kasabay niyan ay uh, hindi lang siya simpleng pagpapaunlad sa kanayunan, kundi i-ensure na yung lupa ng ating mga magsasaka, yung mga agricultural kan, uh, land natin ay talagang ma- ma-devote, no? Devoted para sa pagtamnan ng ating mga pangangailangan natin sa pagkain. Hindi mga land use conversion, crop conversion, hindi yung road widening na kapag may road widening dyan sa isang bukid ay natatakot na yung ating mga magsasaka kasi tiyak may itatayo ng subdivision sa, sa lugar nila.
Mm.
So lahat yan ay dapat komprehensibong tinitignan ng gobyerno, hindi yung mga stopgap measures na pansamantala, pansamantala lang, pero pag uh, kalaunan, babalik ka dun sa realidad na napakataas ang presyo ng mga pagkain, na nawawala, kawalan ng trabaho, kasabay ng displacement sa malap, malap, marami nating mga magsasaka dulot ng uh, land use conversion at crop conversion.
Mm.
Marami na ang nagsasabi sa atin, Sir Fromy, na talagang hirap na hirap na sila, baon na sila sa utang, at sabay niyan ay um, naghahanap na ng alternatibong maitatanim dulot nung uh, tuloy-tuloy yung pagkalugi nila dahil sa uh, napakababang presyo ng kanilang produkto.